Ayan, good morning, good morning mga idol. Uh, panibagong araw tayo ngayon, panibagong vlog. Dito tayo muli sa aking taniman, sa maliit na taniman, maghahanap ng pwedeng maani, ma-harvest. So ang nakita ko ngayon ma-harvest ay yung aking mga gabi. Hindi naman ibebenta mga idol, yun ay pang sariling ano lang, mga pangmerienda, ganon. So ayan, samahan niyo ako mga idol. Ah, magandang araw po sa ating lahat. So, huwag niyo, huwag po kayo magsawa mag-suporta dito sa aking channel, sa Kuya Itoy Vlog mga idol, sa mga bago pa lang dyan. Huwag po kayo mag-atubili mag-subscribe dito sa aking channel mga idol. Oh. Good morning po sa inyong lahat. Kahit saan panig ng mundo, magandang araw po sa ating lahat. Ayan, punta tayo dito sa aking gabi mga idol. Ayan, marami ding ano, wild na ampalaya, oh. Ayan. Mga ilang araw pa, pag nangailangan ng ampalaya, ayan, pag naggisa ng munggo, ayan. Hmm. Punta tayo dito. Ito, mga simula tayo dito. Ito nakita ko malaki na yung puno niya. So, ayan. Tingnan natin kung marami siyang laman. Tanggalan muna natin ang dahon. Eh, matagal na rin, mga walong buwan na to. Tingnan natin kung marami laman. So, ayun mga idol, may laman na nga, oh. Tama lang yung laki niya. Pero kung paabutin to ng isang taon, mas malaki pa eh. Oh. Ayan, oh. Isang puno. Ayan. Ayan, oh. Oh. Apat na. Meron pa yun sa ilalim. Tsaka marami pang maliliit. Oh. Yan ang laman niya mga idol, oh. two, four, six, seven, pito na.
Ay, marami pa yung maliliit. Ayan, oh. Ayan. Tapos huhukayin pa natin to. May mga maliliit pa. Sigurado may naiwan pa yan dito eh. Yan mga idol, meron pa. Maingay yung nagtatrabaho sa kabilang bahay, yung gagrinder. Ayan, ang laki oh. Ayan. Naiwan pa. Marami pa yan dyan. Huhukayin ko pa. Idol, para may makuha ulit tayo, itatanim muna natin ulit. Doon, para sa sa susunod, meron ulit tayo maani. Ayan yung nakuha ko sa isang puno. Isa, itong malaki oh. Dalawa. Apat. Yung iba maliliit, pwede na rin pang sinigang. Walong piraso mga idol sa isang puno. Siguro mga kalahating kilo mahigit. Ito mga idol, malaki na rin ang dahon, no? Tingnan natin kung makukuha natin. Ito nga pala mga idol, itong ganito, yan ay pwedeng igulay, niluluto yan, ginagataan. Yan. Ito mga idol, subukan natin kung meron. Oh, patay, patay. Ayan mga idol, medyo maliliit yung laman nito. Hindi maganda yung lupa. Eto, pero meron ditong mga naiwan pa. Yan. Yan lang ang laman mga idol, lima lang. Kasi nakasingit sa mga ugat, kaya hindi ko na siya itatanim yan, lilipat ko ng taniman. Ito maliit ang puno mga idol. Ayan. May laman din naman siya. Apat na piraso. Hmm. Mahal ang gabi ngayon kaya pwede na to. Hmm. Siyempre, kagaya ng dati, tatanim ko uli para susunod na harvest.
Oh, patay. Patay, patay. Ayan mga idol, oh, yun pa. Naiwan yung laman. Kaya natin. Oh, may puno, oh. Ano ba to? Bakal. Mahal yan. Patay, patay. Yan mga idol, eh, may mga sa ilalim. Ayun. Hmm. Bakal. Ayun. Ayun, oh, nakuha ang laman. Ayun, oh. Medyo maliliit lang. Yun mga idol, mga nakalimang puno siguro ako bago natapos. So ayun, ito na yung mga nakuha ko. Ayan, oh. Makaka-survive na rin sa pang-araw-araw na merienda. Ayan na siya mga idol, makapili na ng pang nilaga. Maglalaga na tayo. Ayan. Pwede na rin pangsahog sa ulam. Kaysa bibilihin pa yan siguro. Kung bibilihin mo yan, mga isang daan din yan. So ayan mga idol, ano pa nga bang gagawin? Di niluto na para kapag merienda na kasamang kape. Magmerienda tayo. Ano may kasamang kape. Ayun. Ayan oh. Pwede na tayo magmerienda. Yun mga idol, bago ako magmerienda, pitasin ko muna tong sitaw kasi baka gumulang. Pwede na rin itong pambulang lang, palagay sa gabi. Ayan. Ang pagpitas mga idol, iikot-ikutin lang kasi dyan uli bubulaklak yan eh. Dyan uli sa pinagkuhanan. Yun, tanggal yung bulaklak niya. Hmm, pero meron na yun, may ano na yun. May naiwan ng laman. Yan, maigi. Maigi-igi ring pang sahog sa ulam. Ano. Palimang piraso tayo. Hmm. Dito naman yung aking upo, maliit pa, may bunga na. Oh. Pero hindi, ganyan pala siya kalaki ang puno niya. Ayan, may bunga na. Oh.
Ginawa ko na nga siya ng trellis para sa kanyang paggapang. Ito namang nagapang. Yan, kagapang na siya. Bulaklak pa lang, wala pa naman siyang bunga. Yung isa may bunga na eh. Dire-diretso na yan, gagapang na yan dyan sa ginawa kong trellis. Dito naman mga idol, oh, ang lulusog na nung tanim kong mani. Ayan. Yan eh, hindi nilalagyan ng fertilizer. Yan, malulusog na siya. Hmm. Siguro mga isang buwan lang, mag-aani na tayo. Hmm. Mag-aani na. Dito mga idol, eh, matyaga ka lang talaga eh. Talagang hindi ka maubusan ng aanihin sa araw-araw. Pang-ulam, pangsahog sa ulam. Kailangan lang matyaga ka. Hmm. Hmm. Yung, yung talong ko, eh, bulaklak pa lang eh. Hmm. Yung mga sili nga, oh, nagkandahinog na. Mga sili. Oh. Mga siling pangsigang, nagkandahinog na. Tapos ito, may mga punla pa ako dito, kamatis, sili. Sa ibang araw, itatanim ko yan mga idol. So yun mga idol, samahan niyo ako magmerienda. Kape tayo. Ayan mga idol, yung naani ko ngayon, ngayong araw. Yan. Gabi, tsaka yung sitaw. Yan lang muna. Yan yung bigay sa ating biyaya ngayong araw na ito. Yan lang muna ang ani natin. Dahil siguro mga ilang araw pa, madami-dami na yan. Mas maganda itong merienda na to kasi organic. Ganda, maano, makunat. Hindi siya malagsak. Maganda itong gawing ano, yung ube, tawag doon. Gandang gawing ano to, ano, ube. Hindi na sasawsaw sa asukal, masama pa yun eh. Tama itong ganito para press na press. Hmm, malaki oh. Ang maganda sa may tanim mga idol, kaya kung may kapirasong lupa kayo taniman, sayang. May pakinabang yung kapirasong lupa kahit sa paso.
Napaglilibangan pa, exercise, kasama na exercise doon habang nagtatanim kasi gaya ko, habang umiidad, kailangan mag-exercise. Mukbang tayo ngayon ng gabi. Oh, sarap. Hahaba ang buhay mo pag ganito ang mga kinakain. Kasi nandito tayo sa bundok, kaya kailangan masipag magtanim. Pag nasa bundok ka, kailangan masipag magtanim. Mga ilang araw, aani naman ang mga saging, ganun. Balinghoy, kamote, kamote, kamoteng baging. So yun mga idol, salamat sa pagsama niyo sa akin. Hanggang dito na lang muna. Abangan nyo sa mga susunod na vlog. Huwag kayong magsawang magpagsuporta sa aking channel mga idol. Ah, sa mga, lalo na sa mga O F W, kahit sa panig ng mundo. God bless sa ating lahat. Hanggang dito na lang muna tayo. Abangan nyo yung susunod na video.